So ayan po mga kalangga. Nandito po tayo sa uh, bundok. Nandito po tayo sa hacienda ni Dodong Roel. Ayan o. Meron po tayong ay, may dala po kami, ayun o. Ayan. Siyempre po kasama natin ang maglangga.
Mauna ka, Kuya Mar.
Hmm.
Mauna ka.
Mauna kang dadapa. Ayan o. Sabi oh. <laughs>
Sabi niya sa akin kanina, pinauna ko, mauuna kang madadapa.
Sa mga nanonood kay Kuya Mario, suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel, ma. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you.
Marios Vlog, thank you very much.
Ayan.
Mga, kali- mga kapobre, lahat suportahan natin.
Ay. Ayan po mga kalangga, uh, sa ngayon po nandito na tayo sa uh, lupain po ni Dodong Roel. At uh, kanina nga po ano, uh, yung camera natin nag-stack up at hindi ko na po nakuhunan yung yung paglalakad namin dahil natumba po ako. Sobrang dulas kasi po mga kalangga, sobra talagang, pero okay lang po, wala man sa atin ako. Ayan na, umulan na naman oh. Ayan, nandito na po tayo sa kubo. Ayan. Grabe talaga ngayon. Kala ko tapos na yung pag-uulan. Yun pala. Nagpakita lang si Haring Araw. At ngayon, ito na naman po. Sumunod na naman. Patuloy na naman yung pag-ulan. Grabe. Ay, nandito na po tayo sa kubo ni Dodong Roel dito sa... Ay, ay, grabe talaga oh. Grabe talaga.
Ay, pang
Sabi ko
Gagawin dyan yung kahoy na lang papakuan.
Yo, mahulog ka dyan. Bundok ka mo ba? Sige.
May lang marines kayo. Ano yun? Apat na ano?
Mahulog ka ha.
Apat.
Ito, dalawa na dito. Dito, dalawa na dito.
Ilan ka nagamit dito? Dalawa. Yung ano ni Ninong mo?
Alin?
Alin sa Korea?
Yan, doon kambing doon. Kasi yung paikot, uh, kung ano, tubig.
Hindi man nalayo ang kambing, no? Saan lang na ano, dito lang.
Hmm. Sabi sa ko para ito ng Mercedes.
Oh.
Mercedes to.
Sako pa ito doon, Mercedes.
Mercedes talaga to.
Mm.
Ay, Mercedes to.
Doon nagsisimula sa tulay. Yung kay ano, kay Nanay Amparo.
Ayun oh, dagat yan oh. Ano? Daming namamangka oh.
Saan?
Saan man?
Ano? Hmm.
Ulap yan kuya.
Man.
Ano? Oo, ayun oh, may namamangka oh.
Ulap ang clutch yan.
Kaya ka madadapa eh. Saan saan ka tumitingin eh. Wala naman eh. <laughs> Ganda ng pagkadapa po eh. Nagginanyan-ganyan po. Tapos biglang, talagang
Hmm.
Sinubukan niya i- ano, <laughs> isalba.
nasa, nag,
Yan, pwede ganyan yan. Para may ano dito. Oh. May patungan.
Ano ba?
Labubo. Lababo.
Lalo mahulog ang ano, sugnod ba?
Hmm.
Kahoy dito. Ito na lang.
Kaya pwede pa ba yung
Delikado kasi pag maglalagyan ng ano dito.
Kaya nakaatong taga iyo.
Pwede pa ma-extend ba yan? Hindi naman.
Ang kanila.
Pwede pa? Pwede pa ma-extend, no?
Mm.
Ayan, ano?
Ito, kasi yung kahoy.
Para pagkakako ng
Ng katong.
hindi na ano.
Hindi na.
Pwede pa yung gawin. Pwede pa, no? Kaya may stock din ako, ano kuya, uling dito, uling. Para tang Ay, kada ako mga ito. Tapos, akit kami sa bundok, mga ilap ng ano.
Mga ano,
Yan. Okay. Siguro na talaga malaking hipon dyan, ano?
Ayan, may lutuan na oh.
Kaya kaya na yun.
Yung source ng tubig. Ibang lupa na, yung bukal din.
Mm-mm. Na ano po kami dito na bayad ng ano, isang sakong palay sa doon sa doon sa may-ari po ng dinadaanan lang.
Ah.
Ah, yung parang pinakang opa.
Sila yung may-ari ng lupa dyan.
Ito pong may bukal.
Tapos dyan, dyan kayo kumukuha ng tubig, inumin.
Nabayad kami ng isang sakong palay po baga.
Lahat talaga kayo dyan.
Oh, dito, ito na lang yung ito na lang. Papatungan pa ito dito. Yung malapad.
Maniwang ka lang kaya tuto ka balik-balik di ano.
Tapos dito.
Mak
Yung niyog na yun, kasama pa ba yun? Hindi na. Mo lang.
Alin po?
Sa taas na yun. Kung may gawa pa ako bubukod na sa kasi ang ano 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 bakit yung antas niya. Ay ba, trabaho tayo nung gamitin dito.
so ngayon po, ah, paalis na naman kami.
Kahoy.
Yes, Kuya Mario.
Hawakan na lang muna.
Kahoy.
Mm.
Oh.
Hanggang dito.
Mm.
Baka madapa ka na naman.
Oh, parang
Huwag naman.
Huwag naman.
Kuwan po tayo.
tapos i i una
Hindi ka lang muna, baby.
Ah, ingat-ingat po
Ay.
i mo na itong pagsahig sa sahig na yan.
tayo. Ah, bahirap na mapilayan dito.
Oo. Okay naman yung tabla dito.
Oh, ayos na yung bayad naman itong tabla. Yes, sir.
Abo ko, abo ko.
Si Ate Tita Juliet na, mabuti hindi gumap gumulong dun.
Bakit?
Doon oh, munti ka na eh.
Oh, mahirap talaga dito.
Hindi, hindi natin sa mga kami.
Hindi basta-basta yung...
Balikan ko na lang kay niyo.
Ah, wala kang dalang tsinelas, kuya.
Linggo ang akin.
Wala.
Ha?
Sige na.
Ito na lang ito.
Mas madulas yung kwan ko.
Bibili ko na lang kamo. <laughs> Itarabak pa.
Grabe.
Okay.
Wala mo na ini, mababa ko.
Ning!
Talong to.
Tatrabahan ko na ito sabi ni itong hagyan pati. Tatrabaho ko na ito mo sa makasama na.
Kaya nga, hagdanan talaga.
Oo! Halat lang sa mababa ako.
Pero matibay na hagdanan.
Oo, itong tagas. Itong tigas talaga.
Grabe po talaga ang dulas. Kanina talagang lum bumagsak talaga ako. Si Rochelle mabilis matulin mag... Bakit pero sa akin nakakuha niyang madata pa ulit? <laughs> Ayun na mga...
Huwag naman po sana. Huwag naman po tayo magdapa. Grabe. Ingat tayo dito. Kasi yung cellphone natin baka mabasa. Huwag naman po. Ito yung ating hanap buhay. Ganda ng tubig oh. Ayan. Ito si Dodo nasa taas pa oh. Grabe tubig, ang lamig. Ang lamig ng tubig. Tapos, ang linaw, sarap maligo.
Bakit po tayo hindi kay Basi ko ano dyan?
Ha? Wala, nasa kon sila.
Sa
Sorsogon. Nauno no si Rachel ang tulin. Ayan oh. Grabe oh. Madulas po talaga dito dahil ang kuwan dito. Kayo sanay na kayo dito eh no?
sanay na po. Pero po yung mga anak ko kung nag-aral, hindi man po dito na ano, nasa daet lang.
Doon sa unahan bumagsak ako kanina. Sobra talas. Dulas talaga. Buti okay lang yung bagsak.
Pero po nga talaga kaiba-iba na si Richard Digdi, ano, eskwela.
Oh, walang pasok siya. Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Sakripisyo ko yun, pag di ka man na sakripisyo, mayo.
Oo.
Di ba kapag eskwela ni Aki.
Yun ang pinakamatindi. Pagpaaral ng mga bata.
Ay, oo, pero ang mga ito kuya sa Mabini nag-iisa sa eskwela.
Ay, oo.
Nag-graduate na po yung sa panganay ko.
Nauna na po si Rizal. Wala na sila.
Kunting tiis na lang.
Yun na siya.
Ay, bibi.
Hmm. O sige po.
Maisip ko si Rich.
Ay, ang tulin din ng bata ang maglakad. <laughs>
Matuloy niya, kuya, pero may sakit siya sa ano, dugo.
Ayan yung kubo. Sa kabilang kon lang. Maganda talaga dito.
Bakit?
Lagyan ng tulay oh. <laughs>
Yung kable lang.
Oo. Tapos bitin lang.
Hanging pag ganyan na, pa, masinyas ko lang doon na ibabalik, papuntahin mo dito.
Bitin, oo. <clears throat> Papunta doon, oo. Tapos babatakin.
Tapos kaming lahat maghihila.
<laughs> Ayan. Lakad na naman tayo dito sa sobrang dulas.
Una ka kaya.
<laughs> Hindi na ako madadapa dito.
Ano na, lesson learned.
Oo. Di noon pa, kaya lang sinampulan lang ba?
<laughs> Kung gaano katibay ang bato dito sa Tarom.
<laughs> Iba kasi ang lupa dito. Madulas talaga.
Kahit nakapaka, no?
Oo, kahit nakapa, lalo madulas.
Ano kaya ang kinatakutan ng lupa dito?
Ang lupa dito, yung dalipay, yung ginagawang kuron, ano yun?
Mm.
Mm-hmm.
Kulon.
Kulon.
Clay.
Mm-mm. Baho kasi dito.
Amoy pa.
Hmm? May mga sinyalis. <laughs> May mga sinyalis na pa slide slide na kaunti eh.
Yung pala yung na, ano mo kanina.
Never. Never.
May mga sinyalis pa rin kanina.
Meron?
Pag ito
<laughs> Sayang. Oh, ng kamera.
<laughs> Oh. Wala, yung GoPro ko nag-stuck na talaga.
Ah, doon lang nasira sa pagbagsak mo.
Hindi man, kuha na talaga.
Ay.
Yung bang, paano kaya yun?
Charge mo lang.
Hindi, full ko na siya, kaya lang yung battery niya ba? Yung stuck na siya. Oh. Saan kaya papa batak yun?
May mga sinya.
Sirain ko na yun, ano yun? Butasin ko yung battery.
Ay, hindi makuha na yung battery. Bakit hindi na ma-charge?
Hindi na. Napupul full siya, kaya lang yung pag yung
Check lang.
nagkuko na nag-i-stuck siya.
Yung ito eh.
May tae siya oh. Yan dito oh, grabe.
Grabe.
Sige kayo, sampol kayo.
Ha? Grabe yung history mo dito, Kuya Mark.
Hmm, matulas.
Ang masama nun, yung dito, dito, dito ka nahulog, dito may tae ng
Hmm.
Oh, sa mukha mo. <laughs>
Hanapin mo yung mga bato-bato.
Uwi-uwi siguro na siguro.
Ayaw mo yung mauna.
Ayan muna muna kay Mario.
Hindi ko na.
Pwede mo na sa mo kay Mario. Batuhan pati. Buti nga di ka na, di na paano yung ulo mo.
Maganda man yung bagsak ko.
<laughs> Bukang baga, planado yung pagbagsak mo, planado na.
May freestyle, no?
Oo. Hindi, meron kasing hindi magandang bagsak.
Maganda ngayon, paharap eh.
Oo.
Ang mahirap ng palikod.
Yung bang may nasira sa...
Grabe, pati yung ulo.
Ayan po, nandito na tayo. Nakarating tayo ng ligtas.
Lagyan ganyan pa siya, oh. Ang biglang bagsak.
Ayan. Maraming salamat.
Maraming salamat. Thank you, Lord. Kay Mario.
Thanks.
Yes, Kuya Mario.
Ayan po.
Let's go.
Nandito na tayo.
Team or out. Ito ang ganda, oh. Ha?
Ayan po mga kalangga, maraming salamat po at nakabalik po tayo dito ng uh, maluwag. Wala pong ano man na kuwan. Ayan, pauwi na po kami ngayon.
Hello po.
Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Sana po ano, wag po natin kalimutan na suportahan natin Rochelle sa po ni Roel of Malalag, reychellemoralesvlogs at ang uh, Robos po mga kalangga. Sana po ano, huwag naman po natin kalimutan na support. Ayan. Maraming salamat po sa lahat, sa lahat-lahat ng mga sumusuporta. Ano, bye-bye na muna po.